Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo pong lahat ay nasa Proverbs na po, ano? Papuri po sa ating Panginoon. Natapos po natin yung aklat ng mga awit. Ay dito tayo naman magbubulay-bulay sa aklat po ng Proverbs or ng mga kawikaan. Tayo pong lahat ay magsimula na at buksan po natin ang ating mga Biblia sa mga Kawikaan chapter 1 verses 1 hanggang 7. Tayo pong lahat ay manalangin. Panginoon Diyos na dakila at makapangyarihan sa lahat, salamat po sa umagang ito sapagkat kayo, O Diyos, ang nagbigay sa amin ng magandang umaga at panibagong dahilan, Panginoon, upang mabuhay kami nang naaayon po sa inyong biyaya. Panginoon, ngayong umagang ito, kami po ay excited. Kami, Panginoon, ay nagagalak sapagkat may pagkakataon na naman kami, Panginoon, upang matuto mula sa inyong mga salita, upang may magbago sa buhay namin sa pamamagitan, Panginoon, ng inyong mga salita. Lord, amin pong dalangin na kayo pong magbigay sa amin, Panginoon, at sa akin ng karunungan at sa bawat isa sa amin, Panginoon, na makikinig sa inyong mga salita na ang tanging tinig nyo lamang, Panginoon, ang siyang marinig sa amin po, Panginoon, dito sa online devotion po namin. Lord God, alam po namin, Panginoon, na kapag ikaw ang nanguna, marami, Panginoon, kaming magagawa. Dahil ikaw, Panginoon, dahil sa iyo, Panginoon, ay walang imposible. Sa umagang ito, ikaw po ang binibigyan namin ng kapurihan, pasasalamat, Panginoon, at kaluwalhatian sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and Amen. Dito po ay bubuksan po natin ang ating mga Bible sa Proverbs, ano, o ng mga kawikaan. Ang aklat ng mga kawikaan ay kalipulan ng mga turo kung papaano mamuhay ng matuwid at kalugod-lugod sa Diyos. Kaya interesting po itong pag-usapan. Ano, interesting basahin, interesting din po siyang pag-aralan sapagkat punong-puno po ito ng karunungan. Hindi karunungan ng tao, kundi karunungan mula sa ating Panginoon. At ito po ay akda ng isa sa mga makapangyarihang tao and yet matalinong tao na pinagkalooban ng wisdom mula sa ating Panginoon, at yun po ay si Haring Solomon. Ano po? Karamihan ito ay tumatalakay sa mga bagay na praktikal at pang-araw-araw. Nagsimula ito sa pagpapaalalang upang magkaroon ng kaalaman, unahin ang paggalang at pagsunod kay Yahweh, no? At nagpapatuloy sa pagtalakay sa mga bagay na may kinalaman sa relihiyon at kabutihang asal. No, makikita po natin dito yung pagkilala ni Solomon, ni Haring Solomon, mula sa Panginoon, at meron po itong contrast, ano po, doon sa mga hindi naman kumikilala sa ating Panginoon. Kung ito ay Kung tayo po ay kumikilala sa Panginoon, may contrast din, o may kabaliktaran, no, yung mga hindi kumikilala sa atin pong Panginoon. At dito po ay makikita natin palagi na kung ang taong lumalakad sa ating Panginoon ay ganito ang buhay, ito naman yung mangyayari sa mga hindi kumikilala at lumalakad sa ating pong Panginoon. No? At simulan na po natin yung ating pong pag-aaral, no, ng Proverbs. Ito po ay 31 chapter lang, no? Hindi po ito ganun kahaba, pero naniniwala po tayo na marami po tayong matututunan at makukuha po dito. No, speaking of karunungan, ako po ay kaninang umaga pagising ko, saktong-sakto naman, buti na lang ay nagising na po ako sa alarm. Ano, saktong-sakto naman po at <laughs> nawalan kami ng internet. <laughs> Kaya buti na lang po ay naisipan ko na mag-load. <laughs> At buti na lang din, may mobile data yung aking asawa, kaya nakakonect pa ako at para makapag-contact, ano. Kaya salamat po sa kapatid po natin, ano, kay Brother Arj. Arj, thank you. Ikaw ang nagbigay ng load <laughs> sa akin. Nagpasa sa akin ng kakulangan doon sa GCash ko. <laughs> Anyway, napakagaling lang ng ating Panginoon kasi bigla niyang naisip, no, na ako po ay bigyan ng wisdom <laughs> kaninang umaga na ako ay mag-load. Anyway, sana po hindi po magputol-putol yung aking live at maging maganda naman po yung connection kasi mahina rin po yung signal dito sa bahay. Ayun po, ano, maraming bagay sa buhay po natin na nangangailangan tayo ng karunungan. Hindi po pwedeng basta-basta karunungan ng mundo kasi pagkakarunungan ng mundo, alam po natin ang tayo ay dadalhin nito sa kawalan at mapapahamak lamang po tayo. Naalala ko nung Monday ng madaling araw, actually 12 yon ng madaling araw, na late kami ng uwi, pauwi kami ng Bulacan, galing kaming SM North, kasama ko yung family ni Joy. 12 Sunday kami ng tanghali umalis, tapos nakauwi kami ng 12 na ng madaling araw. As ang nasakyan naming tricycle, kasi commute lang po eh. Ang nasakyan naming tricycle ay hindi ka tiwa-tiwala. Ano, dalawa lang kami ni Joy. Tatlo kasing tricycle yon, yung dalawa ay dun sa family ni Joy at kami naman yung panghuli. At bulok-bulok din yung sidecar niya. Sabi ko, hindi naman po pwedeng maging judgmental. So sumakay kami ni Joy. Tapos dun sa journey namin, naghiwalay yung dalawang, humiwalay yung tricycle namin dun sa dalawang sinusundan niya, which is yung family nga ni Joy. And then dun kami dumaan sa mas madilim na lugar. Sabi ko, paano kaya ito? Sabi ko gano'n, sa biyahe namin. Sabi ko, baka may gagawin tong hindi maganda. At yun, no, pagdating ng Habang naglalakbay po kami, habang babiyahe po kami, malapit na kami dun sa madilim na part kasi alam ko po yung dadaanan namin, talagang madilim po na part yun. Bigla na lang pumasok sa isip ko, papunta pala kami dun sa madilim na part, bigla na lang pumasok sa isip ko, may gagawin tong hindi maganda. At yun po yung karunungan ng Diyos, ano? Hindi ko po alam kung ano ba talaga yung gagawin niya. Pero nakaamoy ako na hindi maganda talaga <laughs> yung ano. Ang iniisip ko po, pagdating namin doon sa madilim na part, hihinto siya. Hihinto siya, doon siya magde-declare <laughs> ng hold up kasi madaling araw na nga, hating gabi na. At totoo nga, nangyari nga, huminto nga, no? So habang bumabiyahe kami, naiisip ko na hihinto siya at huminto nga siya. At yun yung karunungan na binigay sa akin ng Lord na maging handa. Ano, naghanda po ako kung sakaling mag-ano. Siguro ay nakatunog po siya na nakaready ako kung ano man yung mangyari. Kaya yung balak niya po ay, kumbaga, nung paghinto kasi, bumaba ako ng tricycle. And then, pupuntahan ko sana siya eh, para i-confront na eh. Kaya lang, nagpalusot, no? Kasi siguro nakita niya na ano, hindi naman po sa <laughs> judgmental tayo. Pero totoo kasi yung iniisip ko na may mga ganun po kasing cases din sa amin. Kaya talaga pinag-ingat ako ng Diyos nung gabi na iyon at hindi kami pinabayaan. At pagtapos noon, doon sa madilim na part na yun, may mga pulis na nagroronda, kaya naging safe din naman po yung biyahe. But anyway, salamat sa Panginoon kasi binigyan niya ako ng karunungan na maghanda. Kasi siguro kung hindi handa, baka may iba pang nangyari at hindi na lang siya baka siguro kala niya, baka bata pa kami kasi mukhang bata kasi asawa ko eh, no? <laughs> Kaya ayun. Anyway, napaghandaan po namin yung ganong sitwasyon at salamat po sa Panginoon sa karunungan. Sabi po dito sa mga Kawikaan chapter 1, verses 1 hanggang 7, ang mga kawikaan ni Solomon na anak ni David, hari ng Israel. Sa pamamagitan nito, ang tao'y magtatamo ng karunungan at pag-unawa sa mga salitang puno ng aral sa buhay. Itinuturo nito ang matuwid na paraan ng pamumuhay, katuwiran, katarungan at katapatan. Mabibigyan nito ng talino ang mga walang karanasan at ang mga kabataan ay matuturuang magpasya ng tama. Sa pamamagitan nito, lalong tatalino ang matalino at magiging dalubhasa ang kakaunti lang ang kaalaman. Sa gayon, lubos nilang maunawaan ang mga kawikaan. Gayon din ang palaisipan ng mga marurunong. Ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan at walang halaga sa mga mangmang ng aral at mga saway. Pagpalain po tayo sa pagkabasa ng salita ng ating pong Panginoon. Ano? Sabi ko nga po kanina, Ang karunungan ay palaging nandiyan dyan, ano? Basta tayo ay guided ng ating Panginoon, guided ng kanyang mga salita, ang karunungan ng Diyos ay magbibigay sa atin ng direksyon. No? Basta kailangan lamang po natin itong pagbulay-bulayan. Basta kailangan lang natin pong dumepende sa karunungan ng galing sa ating pong Panginoon. At ako po ay naniniwala na pag ito ang nag-lead sa atin, magiging matagumpay yung ating pong pamumuhay. Bakit? Ang sabi niya dito ay, itinuturo nito ang matuwid na paraan ng pamumuhay, katuwiran, katarungan, at katapatan. Kapag po tayo ay nagnilay-nilay, hindi lang dito sa mga kawikaan, kundi sa buong salita ng ating pong Panginoon, magiging matagumpay yung ating pong pamumuhay sapagkat yun din naman yung sinabi ng Joshua 1:8, ano, hanggang verse 9. At pagdating dito sa ating pong pag-aaral, para hindi tayo maligaw dito sa pag-aaral po ng mga kawikaan, no, ng Proverbs, itinuro ni Solomon, na inintroduce niya yung kanyang sulat, yung kanyang aklat, yung aklat ng kawikaan, ng mga kawikaan, sa 6 na verses, dito niya po inintroduce kung ano ba talaga yung laman nito. Ang sabi niya, ang mga tao ay magtatamo ng karunungan sa pang-unawa, tatamo ng karunungan sa pang-unawa sa mga salitang puno ng aral sa buhay. At dito po yung nakapaloob. So let us be more excited, no, sa gagawin ng ating Panginoon, ng ating Diyos sa pagbasa ng kanyang mga aklat. At pagtapos ng verse hanggang sa may verse 7 is makikita po natin, the fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. No? Dahil po dito sa Bible, dito sa karunungan na to na nakalagay kay Solomon, ang sinabi niya is ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan. No? Dito po nagsisimula ang lahat. At para po mabuhay tayo ng maayos at naayon po sa kalooban ng ating pong Panginoon, kailangan po natin ng karunungan. What if lahat ng alam natin ay nawala na? Lahat ng experiences mo ay nakalimutan mo na. Lahat ng pinagdaanan mo ay nakalimutan mo na. Lahat ng mga wisdom na nag-gain mo habang ikaw po ay nabubuhay ay nakalimutan mo na. Kapatid, makalimutan mo man po ang lahat ng iyon. Basta ay nandirito ka pa rin, mababasa mo pa rin yung salita ng Biblia, yung salita ng Diyos sa Biblia, magiging maganda pa rin yung takbo ng atin pong mga buhay. Ano? Sabi doon, ang paggalang, ito po yung pagbubulay-bulayan natin sa verse 7, ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan, ngunit walang halaga sa mga mangmang ang aral at ang mga saway. No, ang takot na tinutukoy po dito ay hindi, sabi po dun sa Ingles, ano, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Ang takot na tinutukoy dito ay hindi takot na may pangamba, no, kundi isang banal na paggalang o reverence, no, at pagpapasakop sa Diyos, no. Alam ko pong lahat po tayo ay may takot sa Diyos. Kung tayong lahat ay may takot sa Kanya, tayo po ay magkakaroon ng karunungan. Ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan. But of course, no, hindi po karunungan yung ating target. Hindi po karunungan yung ating goal. Ang ating pong goal ay yung paggalang at pagsunod kay Yahweh. Araw-araw, no? Sa pamamagitan po ng buhay natin, yung total dependency po natin sa ating Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, yun po ang simula ng karunungan. Kung gusto nating matuto sa maraming bagay, kung gusto nating magkaroon ng malalim na pagkaunawa sa maraming mga bagay at idagdag sa atin yung karunungan na gusto natin, kapatid, wag na po tayong mag-atubili o magdalawang isip na lumapit, lumakad sa atin pong Panginoon. Sapagkat sa paglakad natin sa Panginoon, ibibigay niya ang lahat. Sabi ng Bible sa James chapter 1 verse 5, if any one of you needs wisdom, you should ask God. No? At kinakailangan po natin yung karunungan ng ating Panginoon sapagkat tayo po ay limitado, no? Hindi sa talino o karanasan nagsisimula ang karunungan, ano? Naalala ko pagka nagkakwentuhan, ano, yung mga matatanda po nating mga kasama, yung mga matatanda po nating kakilala, sasabihin niya, natutunan ko na yan. Oh, nadaanan ko na yan eh. Papunta ka pa lang, pabalik na ako, no? Pero ang totoo po mga kapatid, hindi talino, hindi sa karanasan nagsisimula ang karunungan, kundi sa puso na nagpapakumbaba sa harapan ng Diyos. No? Gusto po nating maging matalino mga estudyante. Gusto nyo bang maging matagumpay? Huwag tayong dumepende sa sarili nating karunungan. Dumepende tayo sa Diyos. Sa mga nagtatrabaho, gusto mo nyo pong ma-promote? Huwag tayong dumepende sa sarili nating karanasan. Dumepende po tayo sa atin pong Panginoon. Magpakumbaba tayo sa harapan ng Diyos. Sapagkat ang bawat nagpapakumbaba ay kanyang itinataas. No? At naniniwala po tayo na sa pamamagitan ng karunungan ng Diyos na ibinibigay sa atin, magiging matagumpay yung buhay natin. No? Alam ko pong danas na po natin yan. The reason why we are receiving things, no, na hindi natingin natin na hindi natin deserve sa buhay natin, nakatanggap tayo ng promotion, nagkaroon tayo ng magandang grades, nag-excel tayo sa mga business natin. It's not because of our own strength, it's because of God, no? Dahil po yun sa Diyos. No, kaya kung gusto nating maging matagumpay, huwag tayong lumayo sa Kanya. Kung gusto natin maging matagumpay, ang sabi doon, ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan. Kung gusto nating magtagumpay, galangin natin ang Diyos, sumunod tayo sa Kanya.
Huwag nating tatalikuran ang Diyos. No? Huwag tayong lalayo sa Kanya. Sapagkat ang paglapit sa Diyos ay simula rin ng tagumpay. Amen. Ang paglapit sa Diyos ay simula rin ng tagumpay. Kaya naman mga kapatid, ngayong umagang ito, ano, hindi tayo lalayo sa Diyos. Itong verse 7 ng Proverbs chapter 1 ay nagbibigay sa atin, no? Sabi ng NKJV ata yun. Ano? Tama, ang sabi doon, the fear of the Lord is the foundation of true knowledge. No? Ito yung pundasyon, yung pagkatakot sa Diyos, yung pagsunod at paggalang sa Diyos, yun yung pundasyon ng totoong karunungan, ng totoong katalinuhan. Sapagkat ang katalinuhan sa mundong ito ay kamangmangan sa ating Diyos. Ngunit ang kamangmangan, ang katalinuhan naman ng ating Diyos ay kamangmangan dito sa mundong to. Ano yung pipiliin natin? Of course, ang karunungan na nanggagaling sa atin pong Panginoon. Huwag natin pong pipiliin yung talino na nanggagaling lamang po sa atin. Ano? Ang tunay na karunungan ay may pagnanais na matuto mula sa Diyos. Ayun po yung sinabi nung next line, ano? Ngunit, kundi ang isa, sabi dito, ngunit walang halaga sa mga mangmang ang aral at mga saway, no? Hindi tayo mga mangmang, wag tayong maging mangmang. Sabi ko nga po, di ba, may contrast, no? Ang taong sumusunod sa Diyos, ang may paggalang sa Diyos ay simula ng karunungan, ngunit, no, walang halaga sa mga mangmang ang mga aral at mga saway, no? Ang tunay na karunungan ay may pagnanais na matuto mula sa Diyos at sanay magpakumbaba sapagkat alam niya na siya ay limitado, kaya kailangan niya ng karunungan mula sa Diyos. No? Sa mga kasama po nating mga pastor po dito, ano, hindi po dahil magaling silang magsalita kaya tayo natatouch. Sa every speaker natin, hindi dahil magaling sila kaya tayo tinatamaan sa mensahe. Yun po ay galing sa karunungan ng Diyos, sa pamamagitan ng banal na Espiritu, kaya nangungusap ang atin pong Panginoon. No? Hindi dahil sa magaling siya kaya siya na-promote. Yun po ay dahil nagpaturo siya sa atin pong Panginoon. No? Para po sa ating application ngayong umagang ito. Sabi, gusto ko po kayong tanungin, ano? At ito po ay naka-I statement. Ang sabi po dito, ako ba ay may paggalang at takot sa Diyos sa aking mga desisyon? O mas umaasa ako sa sarili kong talino?
Pangalawa, ako ba ay handang tumanggap ng turo? Tandaan po natin, ang puso na marunong ay palaging bukas sa pagkatuto. At pangatlo, saan ako humuhugot ng karunungan araw-araw? Wala pong iba, mga kapatid, kundi sa salita lamang po ng atin pong Panginoon. Magandang umaga po sa ating lahat at ngayong umagang ito, tayo pong lahat ay mananalangin. Let us all pray. O Diyos na dakila at makapangyarihan sa lahat, salamat po sa karunungan na nanggagaling sa iyo. Lord, araw-araw ka naming pipiliin. Hindi dahil gusto namin, Panginoon, na magkaroon ng yaman ng mundo, kaya gusto ka naming piliin. Kundi dahil sa pagpili namin, Panginoon, ang karunungan na nanggagaling sa iyo, sa pagpili namin sa iyo, ang karunungan nanggagaling sa iyo, Panginoon, ang siyang magbibigay sa amin ng direksyon, ang siyang magbibigay sa amin ng tagumpay at ng purpose sa aming buhay. O Diyos, pagpalain niyo po ang bawat isa sa amin na kami, Panginoon, ay manahan sa karunungan na nanggagaling sa inyo. Salamat po, Panginoon, sa mga karunungang nanggagaling sa inyo na nagbibigay sa amin ng pag-iingat, na nagbibigay sa amin, Panginoon, ng lakas ng loob, na nagbibigay sa amin, Panginoon, ng tagumpay sa aming buhay. Lord, we acknowledge that we as human, we only have limited power, limited time, and limited knowledge. But because of you, Lord God, as we choose to trust you today, we believe that we're going to have wisdom that is not in this world. Maraming, maraming, maraming salamat po. Kayo pong patuloy na manguna at maghari sa buhay po ng bawat isa. Maging matagumpay ang pamumuhay namin ngayong umaga, ngayong hapong, maghapong ito, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Ito po ang aming panalangin sa pinakamatamis at dakilang pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen at amen. Maraming maraming salamat po sa mga nakinig. No? Good morning po sa iba pong mga kasama po natin na hindi natin nabati. Kayo na po ay mag-ingat at naniniwala po ako na pipiliin po natin palagi ang karunungan galing sa atin pong Panginoon. Good morning po and God bless us all po.